Ano pa ba yung mga issue niya? PCSO. PCSO. <laughs> Ikaw nagsabi yan, ha, girl?
Girl.
Miss Claire.
Ano yun? Ang cute ng girl ni Manong, no? Ni Manong Chavit, mga kaboses, <laughs> mga kababayan. Hoy, girl! <laughs> Sobrang galit na ni Manong Chavit, mga kaboses, mga kababayan. Kasi nga itong si Claire Castro, eh binatikos itong si Chavit Singson dahil po sa mga remarks nito kung bakit po naging anti-Marcos na ito ngayon, mga kaboses, mga kababayan. Ito pala ay, ang likod pala nito, mga kaboses, mga kababayan, para kasing ano no, parang yung tunog, mga kaboses, mga kababayan, eh ginamit lang siya ni Presidente Marcos Jr. At kagaya rin ng mga taong bayan na nagluklok, mga kaboses, mga kababayan, sa kay Presidente Marcos Jr., eh ganun din yung kumbaga yung mga naging anti-Marcos, no? Parang ganun rin yung kanilang na-feel, mga kaboses, mga kababayan. Yun rin po yung nararamdaman ng taong bayan na parang trinaydor lamang. At hanggang ano lang, no, mga kaboses, mga kababayan, hanggang pangako lamang to. Mga pangakong napako. So pakinggan natin itong hinanakit ni Manong Chavit, mga kaboses, mga kababayan. At yung buwelta niya kay Attorney Claire na para raw pong attack dog, para daw pong aso. <laughs> Tahol ng tahol, mga kaboses, mga kababayan.
Standpoint. Standpoint.
Ayan, pakinggan natin.
Castro. Ikaw nagsabi, ano ba meron dyan? Bakit yun ang gusto mo? Ah, bakit yan? Director. Bakit pinagpipilit mo, director? Hindi ko po pinagpipilit. Inoffer yan dahil ang sinabi sa akin ni First Lady noon, ikaw nagsabi ah, si First Lady noon, there must be something for Manong Chavit, ang laki na tulong. PCSO.
Ayun. Malaki talaga. Ito kasi si Chavit Singson, mga kabos, mga kababayan, ang lakas po nitong tumulong, lalo na po sa mga kumakandidato. Dahil sa sobrang yaman po nitong tao na ito, mga kaboses, mga kababayan. Ha? Hindi na po ito, ano no, hindi na po ito naghahangad, mga kaboses, mga kababayan, ng anumang mga posisyon, mga kaboses. Ang gusto na lang siguro nitong Manong Chavit, mga kaboses, ay yung magserbisyo at maibalik kasi ang tanda na nito eh. Mga kaboses, mga kababayan, do you think may chance pa yan na magnakaw dyan sa gobyerno? Ang ano na eh, ang tanda na, tapos ang yaman-yaman pa. Kulang na lang, mga kaboses, mga kababayan, bilhin niya ang mundo. <laughs> Mga kaboses, mga kababayan. So, yan yung pinaglalaban niya ngayon. Hindi niya Hiningi. Ayun pong sa PCSO raw po na at sa PAGCOR na posisyon. But pinangako po yan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. kasi nga raw po eh sa laki po ng kanyang naitulong, mga kaboses, mga kababayan.
O PAGCOR. Kinongratulate pa ako yung mga kaibigan niyang babae sa mga barkada niya sa Bacolod. Manong, congratulations, binigay na pala sa yung PAGCOR.
Ayun.
Oh, mabuti naman para ibigay ko sa mga mayors ako para ang dami tumulong kasi.
Ayun. So kapag ibibigay sa kanya yung PAGCOR, mga kaboses, mga kababayan, yun lang po yung sinabi niya, magbibigay rin siya sa mga mayor, ano po, mga kaboses, mga kababayan. So parang yung tunog, no, eh parang ginamit lamang siya ni Presidente Marcos para makapagmaniobra, mga kaboses, mga kababayan, ng boto. At para bagang ginamit siya, mga kaboses, mga kababayan, para po eh magpatuloy at mabigyan po, mapondohan po yung pong kandidatura ni Presidente Marcos, mga kaboses, mga kababayan. Parang pinapasarapan lang po ng mga salita. Ha? At pinangakuan, ikaw ba naman pangakuan? Kahit hindi mo yan ginusto, basta pinangakuan ka, mga kaboses, mga kababayan, talagang mamantakin mo yan, no? At ire-remember mo talaga yan, mga kaboses. Hindi mo talaga yan makakalimutan lang yung mga pangako. Kahit konti lamang po iyon, basta nangako ka, eh, kahit hindi hiningi, mga kaboses, mga kababayan, itatatak yan sa taong pinangakuan mo. Tapos, ito namang taong pinangakuan mo, kahit hindi naman niya gusto, mga kaboses, eh, tumatak na yan sa kanyang isipan. At doon kasi magbabase, mga kaboses, kung anong karakter ka. Tumutupad ka sa usapan. Ibig sabihin, kung tumutupad ka sa usapan, eh, ano ka, mabuting tao ka, mga kaboses, mga kababayan. Pero kapag hindi ka po tumutupad sa usapan, anong klaseng tao ka? Ha? Kay Japeth ka, hindi mo maibigay sa taong bayan pa. Ano po, mga kaboses, mga kababayan. So hanggang doon na lang, hanggang friends-friends lang.
Hindi rin binigay, binigay siya ba? Okay lang, nagtampo ba ko? Antay, mag-antay pa rin ako. Antay, antay,
O tingnan nyo, nag-aantay yung si Chavit, no? Ito talagang si Presidente Marcos.
Standpoint. Standpoint.
Sino ba naman ang hindi magagalit? Ilang beses nag-aantay. Hindi nga siya atat, mga kaboses, mga kababayan, palagi siyang nag-aantay. Ano po, nag-aantay siya kung kailan talaga gagawin yung kanyang offer, mga kaboses, mga kababayan. At kailan na itutuparin ni Presidente Marcos yung pangako sa kanya.
antay. O kung hindi, PAGCOR, PCSO, wala rin. O, ito na. Nagtampo ba ako? Hindi. Antay pa rin ako. Pinag-antay ako, antay pa rin.
Antay pa rin.
Pumunta sa bahay ko si Milyonaryong Robles, chairman ngayon ng PCSO.
PCSO.
Milyonaryo na raw, kaya tawag ko dyan, Milyonaryong Robles. Pumunta sa bahay. Oh, Manong, gusto kitang tulungan, ganito, ganito. Eh, ibibigay ko sa iyo ang, magantay ka lang. Antay. Oo. Bibigay ko sa iyo ang Laguna at Batangas.
Antay na naman.
Oh, salamat naman para maibigay ko sa mga mayors na tumulong.
Ayan.
Nung ibibigay na, tapos na ang, antayin mo lang na matapos ang kontrata, nung tapos na, kinausap ako, kailangan kausapin mo sa taas. Bakit? Eh, may instruction sa taas eh, na bibigay sa iba. So, <laughs> sino?
Ayun.
Yun daw, doktor niya at saka meron pa. Hindi ko na sasabihin yung iba. Sosyo-sosyo sila. Oh, nagantay ako, nagtampo ba ako?
Sosyo.
Antay pa, antay pa rin ako. Antay ako ng antay, lahat ang sinabi, 3 taon na ako pinag-antay.
Nag-aantay pa rin, ha?
Antay. Eh, antay Marcos na ako.
Ayun. Sa kakaantay, naging literal na antay nga. <laughs> Sa kakaantay, naging anti-Marcos, mga kaboses. Ganon rin yung mga taong bayan eh. Ano po mga kaboses ha? Nakikita nyo po yung galit ni Chavit Singson. Ganon rin yung mga taong bayan eh. 'Di ba? Unang-una 20 pesos per kilong bigas, mga kaboses, mga kababayan. Ngayon parang ano lang eh, parang wala lang mga kaboses. Hindi naman nangyayari. Ano po? Kung meron man 20 pesos na bigas, eh kinuha naman sa pondo ng bayan. Sinubsidize naman para ring ayuda. Ha? Mga kaboses, mga kababayan. Isang pangakong napako po for so many years. 3 taon, mga kaboses, mga kababayan. At ito pa mas malala, after 3 years po ng pag-upo ni Presidente Bongbong Marcos Jr., ay lumabas po mga kaboses, mga kababayan, ito po mga anomalya ng flood control.
Standpoint. Standpoint.
Ang dami pong nangyari sa ating bayan, pagbabalahura under the watch of Presidente Bongbong Marcos Jr.
Standpoint. Standpoint.
Hanggang ngayon po mga kaboses, mga kababayan, ay wala pa pong nananagot. Ano po? Wala pa pong pinapapunta na malalaking mga tao, big fish mga kaboses, mga kababayan, na nasa likod po nitong mga anomalya.
Standpoint. Standpoint. With Kaboses With.
Diba? Diba dapat ngayon mga kaboses, kung talagang matino talaga itong administrasyon na ito, eh di sana, no? Matagal na, no, na ginawa mga kaboses, mga kababayan. Matagal na po na inilabas, no, yung katotohanan. So, ngayon, itong galit ni Chavit Singson, nadarama rin ito ng taong bayan eh. Yung pinangakuan ka tapos hindi mo ibinigay, mga kaboses, mga kababayan, magagalit ka talaga.
Pinag-antay ako eh. So, yun ang sagot ko sa PCSO, pinagsasabi, wala akong interest, girl. Sa PCSO, director lang.
<laughs> Wala akong interest, girl.
Na sinasabi mo, eh, interest. Anong pinag-interesan mo dyan? Sila nag-offer niyan, director lang. Dahil yun ang bakante noon. Isa-isa, nag-appoint. Oh, meron na naman na-appoint. Sabi ni Presidente mismo, baka naman malaki, ano, hindi, director na lang daw. O, director, okay. Madali yan. Libo yan, dami yan. Oh. Sabi naman ni Secretary Lagdameo, oh, ako bahala. Director lang ng PCSO, ako bahala. Antay ka lang, antay ka lang, antay, antay, antay.
Ayun.
Isa-isa, may na-appoint na director. Isa, <laughs> tawag na naman ako. O may na-appoint na, wala naman. Ako bahala, Manong.
<laughs> Akong bahala, ikaw kawawa.
Antay ka lang. May na-appoint na naman.
<laughs>
Magkita kami, akong bahala. Maantay ka lang.
Kita na naman.
Hanggang napuno. To cut the story short, napuno. Ayun. Hanggang ngayon, wala. So, wala silang isang salita. Kaya ikaw, girl, dapat <laughs> isa lang ang salita nyo, huwag kayo magsinungaling.
Ayun.
Dahil lahat ng sinasabi mo, puro kasinungalingan na panira lang sa akin.
Ayun.
Kaya para kang, kung umasta ka, eh, para kang attack dog.
Boom.
Na, alam mo na attack dog. Ulol na aso, pag nakaamoy ng pera, kumakagat. Parang ganun na ang ano, tsura mo sa, hindi ka na spokesperson ng Malacanang.
<laughs> Ulol na aso. Ayun.
So, umayos kayo dyan. Spokesperson supposed to be a professional, hindi attack dog.
Attack dog. Ayun, mga kaboses, mga kababayan, <laughs> parang ulol daw na aso. <laughs> Nakakatawa yun, ha? Parang ulol na aso, mga kaboses, mga kababayan, daw si Claire Castro na kapag nangangagat raw po kapag nakakaamoy ng pera. Nako po, mga kaboses, mga kababayan. <laughs> Napakalala po nun. Sabi nga po, may kasabihan nga po, ano po, mga kaboses, mga kababayan, wag talaga tayong agad po na maglabas, mga kaboses, mga kababayan, kahit na po mali-mali yung mga impormasyon natin kasi kapag nabatuhan rin po tayo, baka kawawa lang din po, boses, mga kababayan. So dapat doon lang po tayo sa tama at eksakto. E ngayon, napahiya ngayon si Attorney Claire. Napahiya siya ngayon. Ano kayang feeling na yun? Palakpakan natin yung attack dog. <laughs> Ayun, mga kaboses, mga kababayan. So, mga kaboses, God bless po sa inyong lahat at kayo, mag-react niyo po kayo kung ano po yung reaction po ninyo regarding po dito sa statement ni Chavit Singson para po doon kay Attorney Claire Castro, mga kaboses, mga kababayan.
Please comment sa baba, ano po, sa lahat po ninyo mga comments, and subscribe and hit the notification bell para notified po kayo sa lahat po natin ng mga uploads, mga kabos, mga babayan, dito po sa ating YouTube channel sa Stand. Ako pa yung nakasama, mga Kaboses Wins. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ito po si Kaboses Wins. Kayo po'y nakikinig at nanonood dito sa Standpoint.
Standpoint. Standpoint with Kaboses Wins.